Ano ang unang sulat ng Bagong Tipan na isinulat ni Pablo ayon sa pagkakasunod-sunod? Galatia. Ang kasalanang hindi iniwan ni Yoram ay ang kasalanan ni kaninong anak? Jeroboam, anak ni Nebat. Ano ang ginamit ni Eliseo upang paglinisin ang tubig ng Jericho? Asin na inilagay sa bagong sisidlan. Ano ang ipinahiran sa mga pintuan ng hukbo ng templo ni Solomon? Tanso. Ayon sa Juan, ano ang babaha at babuhos mula sa loob ng nananampalataya? Ilog ng tubig na buhay. Anong araw ng linggo na buhay na mag-uli si Jesus? Unang araw pagkatapos ng Sabbath, Linggo. Anong pulo ang dumating pagkatapos ng Gos ang napuntahan ni na Pablo sa pagtatapos ng kanyang ikatlong paglalakbay? Rodo. Sino ang nagbihis at lumapit sa Ama upang tumanggap ng pagbasbas ng panganay sa Genesis? Jacob. Gaano katagal na natili si Moises sa bundok Sinai upang tumanggap ng batas mula sa Diyos? 40 araw at 40 gabi. Paano pinagalaw ng Panginoon ang puso ni Haring Cores ng Persia upang matupad ang salita na ipinaalis kay Jeremias sa pamamagitan ni Ezra? Kanya siyang pinagaan ang puso. Sa unang Timoteo Kapitulo 2, sinabi ni Pablo na dapat magsagawa tayo ng panalangin, petisyon at mga pananalangin para sa lahat ng tao, kasama ng ano? Pasasalamat. Ano ang sinabi ni Jesus na mangyayari sa nagsusulong sa sarili at sa nagpapakababa sa sarili? Ang nagsusulong sa sarili ay lalong-lalo, ang nagpapakababa ay itataas. Anong Diyos ang sinasamba sa Ephesus? Artemis, Adami. Ayon sa Santiago Kapitulo 3 versikulo 17, ano ang unang katangian ng karunungang mula sa itaas?
Kabanalan, kawalang dungis. Ano ang unang sinabi ni Jesus nang siya'y magpakita sa mga alagad pagkatapos ng kanyang pagkabuhay? Sumainyo ang kapayapaan. Sino ang dalawang anak ni Pari Eli na gumawi ng masama sa templo? Hophni at Phinehas. Ano ang sentro ng bagong utos na sinabi ni Jesus? Mahalin ninyo ang isa't isa. Anong oras ipinako si Jesus sa krus? Alas 9 ng umaga. Ano ang sinabi ni Jesus tungkol sa pagbibigay kung kayo ay tumanggap ng walang bayad? Magbigay din kayo ng walang bayad. Sino ang humati sa kaharian pagkatapos mamatay si Solomon at naging unang hari ng Hilagang Israel? Jeroboam. Saang awit binabanggit ang isang hari na magpapatnugot sa mga bansa gamit ang bakal na pamalo? Awit Kapitulo 2. Matapos patahimikin ni Jesus ang bagyo, ano ang sinabi niya na kulang sa mga alagad? Pananampalataya. Kailan tinulungan ni Barzillai ang mga anak niya si David? Nang siya'y tumakas mula kay Absalom. Ano ang ginagawa nina Pablo at Silas sa piitan ng Filipos nang maganap ang malaking lindol? Pananalangin at pag-awit ng papuri. Sino ang nagsuot ng balabal na gawa sa balahibo ng kamelyo sa Bagong Tipan? Juan Bautista. Ano ang unang utos na ibinigay ng Diyos sa tao? Magpakarami at magpagana, punuin ninyo ang lupa. Sino ang sinabing may karapatan sa kapamahalaan ng Sabbath ni Jesus? Ang Anak ng Tao. Ano ang ibig sabihin ng Amen, Amen? Tunay, mangyari nga. Aling ebanghelyo ang naglalaman ng mga tinaguriang ipinagpala, Beatitudes, na itinuro ni Jesus?
Mateo. Sino ang nagkasakit nang dumating si Eliseo sa Damasco? Ben-Hadad, hari ng Aram. Sino ang nagsabi, maaari bang lumabas ang anumang mabuti mula sa Nazaret? Nathanael. Ano ang ginagawa ni Jesus nang matagpuan siyang nasa templo nang siya ay 12 taong gulang? Nakikipagtalakayan at nagtuturo sa mga guro. Sino ang nagkanulo kay Jesus? Judas Iscariote. Saan itinanggi ni Pedro si Jesus? Sa bakuran ng punong saserdote. Aling sulat sa Bagong Tipan ang kilala sa pagdiin ng kagalakan at isinulat habang si May Akda ay nasa bilangguan sa Roma? Filipos. Ano ang unang itinayong gusali ng mga Israelita pagkatapos nilang bumalik mula sa pagkaalipin sa Babylonia? Templo. Ano ang ipinakita ni Jehu kay Jehonadab nang iaakyat niya sa kanyang karwahe? Ang kanyang sigasig para sa Panginoon. Sino ang nakakilala kay Pablo sa bilangguan ng Filipos at nagsama-sama silang sumampalataya kasama ang kanilang pamilya? Ang tagapag-alaga ng bilangguan sa Filipos. Gaano katagal naghari si Pekahiah sa Samaria bilang hari ng Israel? Sa loob ng 2 taon. Tinawag ng Panginoong Diyos ang kanyang sarili na Alpha at anong iba pang letra? Omega. Salamat sa panunood. Ibahagi ang inyong mahahalagang puna at kaalaman sa Biblia sa mga komento. Ang pag-subscribe at pag-like ninyo ay malaking tulong para makagawa pa kami ng mas marami pang Bible quiz.